Nangyari na ba na may isang tao na dumating sa iyong buhay sa paraang hindi mo maipaliwanag? Parang ang universo, sa kanyang mahiwagang karunungan, ay ipinadala ang taong iyon direkta sa iyo. Hindi ito isang pagkakataon. May mas malalaking puwersa na kumikilos, inilalagay ang ilang tao sa ating landas para sa mga dahilan na lampas sa kaya nating makita. Kapag ang presensyang iyon ay tumama ng malalim sa kaluluwa, mahirap paniwalaan na ito ay isang kaswal na pagkikita. Bawat detalye, bawat tingin, bawat salitang palitan ay parang bahagi ng isang mas malaking bagay. Mayroong plano, isang layunin na nagbabago, gumagabay at nagpapagaling sa atin. At, sa pag-unawa nito, lahat ng nasa paligid ay nagsisimulang magkaroon ng kahulugan. Ang taong iyon na dumating ng walang babala, marahil sa isang mahirap na sandali, ay may espesyal na dahilan para naroon. Hindi lamang ito tungkol sa pag-ibig o pagkakaibigan, ngunit tungkol sa isang espiritual na koneksyon na kayang humubog sa ating kapalaran. Kung may isang tao na may malalim na epekto sa iyong buhay, magbigay pansin. May mga mensaheng binubulong sa iyong puso, mga katotohanang nararamdaman mo, ngunit hindi pa ganap na naiintindihan. Ang taong iyon ay nasa iyong landas para sa isang dahilan na malapit mo nang matuklasan. Hindi palaging natin naiintindihan ang mga dahilan agad-agad. Ang buhay ay inilalagay tayo sa mga nakakalitong sitwasyon, masakit na mga karanasan, at ang mga taong ito ay dumarating sa mga pinaka hindi inaasahang sandali. Ngunit, sa pagdaan ng panahon, lahat ay nabubunyag. Ang taong iyon na pumasok sa iyong buhay sa panahon ng krisis, na nag-alok ng suporta ng labis mo itong kinakailangan, ay maaaring ang instrumento para gabayan ka sa isang mahalagang yugto ng iyong paglalakbay. Ang koneksyon na ito ay maaaring magdala ng mga hamon. Ang paglago ay bihirang komportable. Ngunit ang layunin sa likod ng relasyong ito ay malalim, lampas sa nakikita ng mga mata. At, sa pag-unawa kung bakit ang taong iyon ay nasa iyong tabi, mapapansin mo na lahat ng dinaanan mo hanggang ngayon ay inihanda ka para sa sandaling ito. May nakatagong misyon sa bawat interaksyon, sa bawat pagkikita. At ang layuning ito ang magdadala sa iyo sa isang bagong antas ng pag-unawa, ng paghilom, ng espiritual na katuparan. Ngayon ay oras na para buksan ang mga mata, ang puso, at mapansin kung ano talaga ang nangyayari sa iyong paligid. Fuerzas misteriosas ay nagtratrabaho sa ating mga buhay, at ang mga koneksyong ito na hindi maipaliwanag ang nagdadala sa atin ng pinakamatinding aral at biyaya. Kaya't itanong mo sa iyong sarili, ano ang layunin ng taong ito sa aking buhay? Darating ang sagot. At, kapag nangyari yon, handa ka nang yakapin ng buo ang landas na nasa iyong harapan. Madalas, hindi natin agad napapansin ang epekto ng mga taong ito sa ating buhay. Sa umpisa, tila mga karaniwang pagtatagpo lamang, ngunit unti-unti, nag-iwan sila ng malalim na bakas sa kaluluwa. Para bang inihahayag nila ang mga nakatagong bahagi ng ating sarili, nagigising ang mga damdamin, pangarap at maging mga takot na akala natin ay nalampasan na natin.
Ang mga taong ito ay hindi dumarating ng walang dahilan. Nagdadala sila ng mensahe, isang aral na kailangan natin upang lumago at mapalapit sa ating tunay na layunin. Marahil ang taong ito ay nagsimula ng ipakita sa iyo ang mga bahagi ng iyong sarili na hindi mo kilala. O kaya'y pinapaisip ka tungkol sa mga katiyakan na tila hindi natitinag. Ang mga tanong na ito ay maaaring hindi komportable, inaalis tayo sa ating comfort zone at pinapaharap tayo sa mga katotohanang iniiwasan natin. Ngunit dito sa proseso na yon tayo nagbabago. Kapag may pumasok sa ating landas, hindi lamang ito upang punan ang pansamantalang kahungkagan. Mayroong higit pa sa nakikita natin. At, kahit hindi lubos na nauunawaan, nararamdaman natin ang isang espesyal na koneksyon, isang hindi maipaliwanag na pagkilala. Para bang ang taong ito ay isinugo upang tulungan tayong makatawid sa isang tiyak na yugto, dala ang susi para buksan ang mga pinto na hindi natin kayang buksan mag-isa. Ang presensyang ito ay maaaring banayad, halos hindi napapansin, ngunit ang kanyang impluensya ay unti-unting lumalaki. Ang paraan ng kanyang pakikisalamuha sa iyo, ang kanyang nagigising sa kaluluwa mo, ay nagsisimula na magkaroon ng nagbabagong epekto. At, hindi mo namamalayan, may nangyayaring panloob na pagbabago. Ang mga lumang alalahanin ay nawawala ang lakas, mga takot na dating malalaki ay naglalaho. Dahil, sa pamamagitan ng taong ito, ang isang mas mataas na bagay ay kumikilos sa iyong buhay, ginagabayan ang iyong mga hakbang tungo sa isang bagong landas ng paggaling at paglago. Pero ang mga koneksyong ito ay hindi laging madali. Madalas, ang mga taong dumadaan sa ating landas ay naririto para hamunin tayo, upang ipaharap sa atin ang mga bahagi ng ating sarili na mas pinipili nating iwasan. Maaaring magdala sila ng mga isyu mula sa nakaraan, mga hindi pa nalulutas na sama ng loob, o ilantad ang ating pinakamalalim na kahinaan. Ngunit sa mga sandaling ito ng hindi kasiyahan nagaganap ang tunay na paglago. Ang tila hidwaan o kahirapan ay maaaring isang biyayang nakatago. Nagaganap ang mga sitwasyong ito upang mapalaya tayo mula sa mga lumang gawi at takot na naglilimita sa atin. Ang taong iyon na nagpapatanong sa iyo, na humahamon sa iyo, ay maaaring nagdadala sa iyo sa isang mas mataas na antas ng kamalayan ng pagkakakilala sa sarili. Kaya, kung may isang taong pumasok sa iyong buhay kamakailan at nagpaparamdam sa iyo ng kakaiba, mas matindi, o kahit hindi komportable, alamin mong hindi iyon walang dahilan. Ang hindi kasiyahan ay tanda na hinahamon ka upang lumago, upang makita ang lampas sa karaniwan. Ikaw ay inihahanda para sa isang mas malaking bagay, at ang taong iyon ay mahalagang bahagi ng prosesong ito. Bukod pa rito, ang mga taong pumapasok sa ating buhay na may malalim na layunin ay madalas tayong tinutulungan na mapagtanto kung gaano natin kailangan ang paghilom, maging ito man ay emosyonal, mental, o espiritual. Marahil ipinapakita sa iyo ng taong ito ang mga bahagi ng iyong sarili na kailangang mapagtrabahuan, mga lumang takot na kailangang lampasan, o mga sama ng loob na kailangang pakawalan.
At dito nagsisimula ang tunay na pagbabago. Pahintulutan mong pakinggan ang sinasabi ng taong ito, hindi lamang sa mga salita, kundi pati na rin sa mga kilos at presensya. Madalas, ang mga pinakamalaking aral ay dumadating sa anyo ng mga hindi halatang kilos, maliliit na sandali na maaaring hindi pansinin kung hindi tayo magbabantay. Ngunit, kung titignan mo gamit ang puso, mapapansin mong may mga mensaheng ipinapadala na nagpapakita ng tamang landas na tatahakin. Ang taong ito, kahit hindi niya alam, ay may mahalagang papel sa iyong buhay. Maaaring siya ay dumaranas ng kanyang sariling mga laban, humaharap sa mga personal na hamon, ngunit gayunpaman, siya ay isang refleksyon ng isang bagay na kailangan mong makita sa loob mo. At sa pamamagitan ng pakikipag-ugnayan na ito, parehong kayong dalawa ay maaaring mag-grow, matututo, at mas mapapalapit sa inyong mga layunin. Mayroong espesyal na nakalaan. Ang mahalaga ay magtiwala sa prosesong ito, kahit na sa simula ay hindi ito makatuwiran. Unti-unting magkakaugnay ang mga piraso ng palaisipan, at sa tamang oras, magiging malinaw ang lahat. Sa paglalakbay na ito, mapapansin mo na ang taong ito, bukod sa malalim na epekto sa iyo, ay naapektuhan din ng iyong presensya. Ang palitan sa pagitan niyo ay pantay. Hindi lamang ito tungkol sa pagtanggap, kundi pati na rin sa pagbibigay. Ang mga tao ay pumapasok sa ating buhay hindi lamang para turuan tayo, kundi para rin tayo ay maging isang pinagmumulan ng positibong bagay sa kanilang buhay. Baka hindi mo pa natatanto, ngunit may mahalaga ka ring papel sa buhay ng taong ito. Ang iyong presensya, iyong mga salita, at iyong mga kilos ay maaaring siyang kailangan niya upang magpatuloy, upang makahanap ng mga sagot, at maging upang maghilom mula sa mga sugat na kanyang dinadala. Madalas, hindi natin namamalayan ang lawak ng ating epekto sa buhay ng iba. Katulad ng taong ito na nagpapakita sa iyo ng mga bahagi ng sarili mo na nangangailangan ng kagalingan, tinutulungan mo rin siyang ibunyag ang mga aspeto ng sarili niya na kailangang maproseso. Parang isang salamin kung saan parehong nakikita ng isa't isa ang mga bagay na dapat makita. At ganito tayo nagbabago, sa pamamagitan ng mga tao, sitwasyon, at relasyon na humuhubog at nagpapagaling sa atin. Marahil ang taong ito ay dumadaan sa isang mahirap na yugto, humaharap sa mga panloob na laban na hindi mo maisip. Maaaring humaharap siya sa takot, kawalan ng kapanatagan, o mga trauma ng nakaraan. At, sa misteryosong paraan, inilagay ka sa kanyang buhay upang maging suporta, isang liwanag sa gitna ng dilim. Ang papel mo ay mahalaga kahit hindi mo ito napapansin. At ito ang dahilan kung bakit espesyal ang koneksyong ito. May mga sandali na tinatawag tayong maging instrumento ng mas malaking bagay sa buhay ng iba. At maaaring mangyari ito sa simpleng paraan, isang salitang nagbibigay ng aliw, isang ngiti sa tamang panahon, o kahit ang tahimik na presensya na naghahatid ng kapayapaan. At, tulad ng paraan kung paano ka tinutulungan ng taong iyon na lumago, ikaw rin ang lakas na kailangan niya para manatiling matatag. Kadalasan, ang palitang ito ay tahimik, nangyayari sa likod ng mga puso, ngunit ito'y totoo at malalim.
Bukod pa rito, sa paglipas ng panahon, mapapansin mo kung paano rin nagbabago ang taong iyon. Maaring hindi niya ito sinasabi sa mga salita, pero ang kanyang mga kilos, ang kanyang mga gawi ay simulang nagpapakita ng pagbabago. Para bang may isang bagay sa loob niya na nagigising, isang bagay na dati tulog o nakalimutan. At bahagi ka ng paggising na yon. Maaaring nagsisimula siyang makita ang buhay sa ibang paraan, na may mas maraming pag-asa, at ito ay dahil sa iyong presensya, sa enerhiya na dala mo sa relasyong ito. Ang mga koneksyon na meron tayo ay may potensyal na baguhin tayo at baguhin ang mga tao sa ating paligid. Ang buhay ay hinabi ng mga relasyong ito, at ikaw ay eksaktong nasaan ka dapat, ginagampanan ang isang mahalagang papel. Unawain na ang taong iyon ay walang aksidente sa iyong buhay. May mas malaking layunin na kayo'y magkasama. Maaaring hindi pa ganap na malinaw ang layuning iyon, pero ang lahat ay nakahanay na. Bawat detalye ay naayos, bawat hakbang ay gabay, at, sa tamang panahon, ang lahat ay maliliwanagan. Minsan, ang proseso ay maaaring maging masakit. Ang mga relasyon na may malalim na layunin ay kadalasang sumusubok sa atin, nilalayo tayo mula sa ating komportableng lugar, dahil pinipilit tayo nitong harapin ang mga bahagi ng ating sarili na kailangang baguhin. Maaaring ang taong iyon, nang hindi namamalayan, ay tinatamaan ang iyong pinakamalalim na sugat, inilalabas ang mga takot at kawalan ng kasiguruhan na akala mo'y nalampasan mo na. Pero sa pamamagitan mismo ng discomfort na iyon ka lalago. Kung ang relasyong ito ay tila magulo o komplikado, kung nararamdaman mong nahahati ka sa pagitan ng pagnanais na lumayo at ang kagustuhang manatili, malaman mo na normal lang ito. Bahagi ito ng proseso. Madalas, ang mga sitwasyong ito ay nagsisilbi upang turuan tayo na magtiwala, magpabaya ng kontrol, at magpaubaya sa mga nangyayari. At, kapag sa wakas ginawa mo ito, mapapansin mo na ang lahat ay nangyayari ayon sa nararapat. Ang tiwala sa kung ano ang nasa likod ng lahat ay siyang magpapahintulot na ang relasyong ito ay mamulaklak sa tamang panahon. At dito pumapasok ang pananampalataya. Ang pananampalataya ang pundasyon na sumusuporta sa mga malalalim na koneksyon na ito. Maaring hindi mo pa nauunawaan ngayon kung bakit ang taong ito ay nasa iyong buhay, o kung ano eksaktong ipinapakita, ngunit kinakailangang magtiwala na ang lahat ay may dahilan. Ang pananampalataya ang magpapanatiling matatag sa iyo, kahit na ang mga pangyayari ay tila magulo o mahirap. Ang lahat ay nangyayari ayon sa dapat at may layunin sa bawat detalye. Ang taong ito, kung gayon, ay bahagi ng iyong proseso ng pagbabago. At, katulad mo, siya rin ay nasa isang paglalakbay ng pagtuklas at pagpapagaling ng sarili. Pareho kayong hinihimok ng isang mas mataas na puwersa, at kahit na ang landas ay hindi sigurado, maaari kang magtiwala na ikaw ay nasa tamang lugar, kasama ang tamang tao, sa tamang panahon. Bawat hakbang ng paglalakbay na ito ay parte ng isang perpektong plano. Sa huli, ang lahat ay mag-ugnay. Bawat hamon, bawat pagdududa, bawat sandali ng kawalan ng katiyakan ay naghahanda sa iyo para sa isang mas malaking bagay.
At, kapag dumating ang tamang panahon, kapag ang lahat ay magkakaroon ng kabuluhan, titignan mo pabalik at makikita mo kung paano bawat detalye ay pinamamahalaan ng perpekto. Sa pagtatapos ng paglalakbay na ito, mapapansin mo na bawat sandali, bawat pagkikita, bawat salitang palitan sa taong ito ay may mas malalim na kahulugan. Walang nasayang. Lahat ng mga hamon na hinarap mo kasama ng taong ito, o dahil sa kanya, ay may layunin na hubugin ka, palagin ka, at ilapit ka sa iyong pinakapuro na esensya. At, sa pag-unawa nito, magsisimula kang makita ang mga relasyon sa iyong buhay sa isang bagong perspektibo. Kapag may espesyal na tao na dumaan sa ating landas, ito ay dahil may mahalagang aral silang ibabahagi sa atin, ngunit dahil din kailangan natin maging isang pinagmumulan ng positibo para sa kanila. Lahat sa buhay ay palitan. Ang mga relasyon na mayroon tayo ay ginagawa sa pamamagitan ng pagkukusang loob, at ang parehong panig ay laging nagiging transformado. Kahit na ang aral ay mahirap, kahit na ang proseso ay may kasamang sakit at hindi komportable, may lalim sa kung ano ang naibubunyag pagkatapos. Isa kang mahalagang bahagi ng kwento ng taong iyon, kagaya rin ng siya sa'yo. At, habang patuloy kayong naglalakbay sa landas na ito ng magkasama, tandaan na ang pagmamahal at pag-unawa ang pinakamakapangyarihang kasangkapan na mayroon ka. May kapasidad kang magmahal ng malalim at totoo, at ang pagmamahal na iyon ang magiging pundasyon ng lahat ng pagbabago na nangyayari sa iyo at sa taong iyon. Marami pang bagay ang darating. Ang presensya na iyon sa iyong buhay ay hindi lamang isang regalo, ito'y isang pagkakataon. At, habang binubuksan mo ang sarili sa katotohanang ito, pinahihintulutan ang iyong sarili na lubusang maranasan ang relasyong ito, nang walang takot at walang hinanakit, magsisimula kang makita ang mga pagbabago na iyong pinangarap. Lahat ay kumikilos pabor sa iyo kapag kumikilos ka ng bukal sa loob, may pananampalataya, at may handang sundin ang landas na ito. Maraming beses, tinatanong natin kung bakit nangyayari ang partikular na mga bagay sa ating buhay, o bakit may mga tiyak na tao na dumadaan sa ating landas sa partikular na mga oras. At, kahit na hindi palaging agad na nakikita ang mga sagot, maaari tayong magtiwala na may dahilan. Ang mga tao na pumapasok sa ating landas ay bahagi ng karunungang iyon. Ang iba ay dumadaan upang manatili ng ilang panahon, ang iba naman ay para sa buong buhay, ngunit lahat ay may layunin. At ikaw din ay may layunin sa kanilang buhay. Kagaya ng taong ito na tumutulong sa iyong paglago, ikaw din ay nagiging isang pinagmumulan ng paghilom at pagbabago para sa kanya. Marahil hindi mo pa napapansin ang epekto mo sa buhay niya, ngunit ginagamit ka sa mga paraan na lampas sa kung ano ang kayang makita ng iyong mga mata. Ang iyong mga kilos, iyong mga salita, iyong presensya ay liwanag sa landas ng taong ito, at ang liwanag na iyon ay nagiging gabay sa mga sandali na hindi mo inaasahan. Ang paglalakbay na ito ay hindi lamang tungkol sa iyo. Ito ay tungkol sa kung ano ang nililikha ninyong dalawa ng magkasama, ang epekto na iniiwan niyo sa isa't isa, at ang layuning tinutupad.
Kaya't payagan mong ipagpatuloy ang pamumuhay sa relasyong ito ng may pagmamahal, tiyaga, at higit sa lahat, may pananampalataya. Ang lahat ng bagay ay inaalagaan, at bawat detalye ay nangyayari sa tamang oras. Kahit na mayroon pang mga hamon sa hinaharap, maaari kang magtiwala na ikaw ay eksakto kung nasaan ka dapat na naroon. At, kapag lumingon ka pabalik, kapag ang lahat ay makatwiran, makikita mong bawat hakbang, bawat pag-aalinlangan, at bawat hamon ay sulit. Dahil, sa huli, ang nakalaan para sa iyo ay mas malaki kaysa sa anumang bagay na maaari mong isipin. Inaalagaan ka, ginagabayan, at bawat detalye ng iyong buhay ay pinamamahalaan ng perpeksyon. Ngayon, ideklara ng buong puso, tiwala ako sa layunin at sa mga taong dumarating sa aking landas. I-affirm ang katotohanan ito at tingnan kung paano nagsisimulang baguhin ng pahayag na ito ang iyong buhay mula ngayon. At kung hindi ka pa bahagi ng paglalakbay na ito kasama namin, sumali na ngayon. Marami pa ang ihahayag, maraming katotohanang dapat tuklasin. Tandaan, hindi ka kailanman nag-iisa, at bawat mensahe, bawat senyales ay isang kumpirmasyon na ikaw ay nasa tamang landas. Huwag palampasin kung ano ang darating. Ang iyong paglalakbay ay marami pang ihahayag, at hindi mo nais na mapalampas kung ano ang nasa unahan. Manatili sa amin at patuloy na tanggapin ang lahat ng ipinapadala direkta para sa iyo. Hanggang sa susunod, kung saan mas marami pang ihahayag at mas maraming senyas ang ibabahagi.